Inang ng bayan.
Lang sa information desk, andito ang iyong mga
Claudia, labis kong pinagtataka kung bakit naparito ka. Sa anong dahilan baga?
Poncio, o esposo kong sinisinta.
Claudia, aking giliw, ano't wari may hilain?
Poncio, makinig ka. Labis akong naliligalig sa aking mahiwagang panaginip na dito raw idaratal ng mga Hudyong tampalasan ang isang taong maalam. Nagpapalakad ng pilay, bumubuhay sa mga patay, at nagbibigay gaan suliranin ng may pasan. At higit sa kahiwagahan ay siya sa atin ay lumalang. At Poncio, siya raw ay iyong hahatulan.
Claudia ay pumayapa, pagkat pangarap ay madaya.
Yamang hindi ka naniniwala, o esposo kong sinisinta, karamay-damay ka.
Claudia, doon nga sa Romang ating nilakhan, marami ding mayayaman, matatalino't mararangal, na sa iyo'y aking nakaribal. Ngunit ako pa rin ang iyong minahal. Ngayon, dito sa syudad na Roma, meron ka ba naibigan na hindi ko naialay sa iyong panan? Turan mo, aking mahal.
Oo, at binibigay mo lahat ng aking maibigan. Ngunit ito ngayon ang sukatan ng tunay mong pagmamahal. Poncio, huwag mo lamang hahatulan ang isang taong walang kasalanan.
Claudia ay magusay, at ako'y iyong panaligan kung sakali mang dumatal. Ang pangarap mo, aking mahal, saksi ang aking buhay. Hinding-hindi ko siya hahatulan. At kung may alinlangan ka man, sa pangarap mo, aking mahal, na
Tanong lamang ako, dito ba ang kay Pilatong kinalalagyan ng trono?
Pochang sa karsel kayo mapipisan.
O ang mga kasama kong ibig, kayong lahat ay mag-isip.
Mag-isip!
O kung raw nito'y mabagsik, sumunod ang maibig, nang hindi naliligalig.
Ito'y akin! At nang hindi nagagahol!
Ano yun?
Huwag kailangan sa panahon!
Panahon!
Sino? Sino sa atin ang tutugon? Na umarap dyan sa hukom?
Ako! Ako siyang tutugon na umarap dyan sa hukom at sa aking may tutugon. Iyang siyang naukol! Malakas! Malakas pati marunong! No may nililigado! Na umarap dyan sa hukom! Maging tapatin mo, Pilato, ang nangyayaring pagparito
Sa mga taga-Judea, mga Ginoo at Palamara, may taong gapos sa dala. Kayo po ang pilipita. Pagmasdan niyo't malayo pa.
Sukat na! Ang isa sa inyo'y sapat na magabla.
At sa aking maipapahayag, ito sana'y dinggin niyo lahat. Kung kayo magsisipayag, among si Samuel ang siyang dapat na kay Pilato humarap. Kaya't Samuel, Samuel,
Ano po yun? Mahal na po ng sardoteng Caipas.
Samuel ay narinig mo.
Caipas. Oo, at ako'y tumatalima.
Upang magkain ng Karelya. Ako si Samuel, wala akong alapak, ni hindi marunong magulat, walang urong kung kumausap, kaya't pultero'y buksan.
Ay mag-iingat. Dalawa lang ang papasok. Na kay Pilato'y humarap. Ang iba'y dyan na lamang sa labas.
Tupad-tupad, ang katapatan dito sa tao na amin ngang inarap sa'yo, kaya't Pilato'y makinig ka. Kami dito'y may demanda. Ginawa ng taong yan, nililigalig ang buong bayan ng malit-mali niyang pangaral, tao sa labika. Mapagba at talit-kuliko niyang isip ay pilit para amin at makapal. Ang kanyang taong pinangaralan na naniniwala matibay hanggang dun sa Galileang bayan. At siya na, bago man siya, ay hindi sapat sa sala niya. Dahil ang batas namin mga Hebreo.
Tao malumanay, bago higit sa salang tunay. At sa buo kong pagmamasid, ay hinagap ng aking isip.
Isip mo!
Kayo, kayong lahat ay nag...
Mga taong bayan may naaliw.
Siya'y sukuban at lilo. Duli nga sa walang toto.
Ba't ano ba ang kanyang mga magulang? Ay isang hamak na luwag lamang. Walang puri! Walang puri! Walang yaman! Walang yaman! Mahirap! Mahirap ang kanyang pamumuhay. Di walang ari niyang iniingatan.
Maaaring pumunta lamang dito again para kay Elmer Torres or E J. Andito ang iyong Tito Leo sa information desk. Or baka
Patulan ng kamatayan!
Kay E J, naka-maroon t-shirt po siya.
At nang ito'y mapagmasdan, galit ay nilulan. Torya, torya o turingan, ipako ang taong yan.
Mga Ginoo, wala akong malamang ihatol dito sa tao. Siya'y banal sa masid ko.
Banal!
Again,
Pe, sa amin ay walang kabanalan!
Kundi ang Diyos ang kasasan!
At kahit at kung kanyang walang toto!
Sa krus, ipako mo! Ano aking narinig? Hari ninyo, papapako ko.
Gobernador Poncio Pilato, ano't hari ang turing mo?
Laming ha... Na amin pong ginagalang, kaya't huwag kang susuway sa utos namin tanan.
Ano't di?
Oh, tunay nga't maramit makapal ang habla niyo't mga bintang. Subalit di ko talos na malaman na ito'y sadyang paratang niyo lamang. Kung lalo't sana gamot maganda, kung may saksi kayo laban sa nahabla.
Meron! Narito! Narito ang saksi namin matitibay!
Magandang oras bibigyan. O mga punong karamihan, na dito daw mabibisan. Yaring inyong pakinggan, yaring aking tuturan.
Ito nga, itong nagturing, ang simbahan ay gigibain at kanyang itatayo rin sa loob lamang ng tatlong araw na tanim. Mis nitong taong isinumbong
O tao nga!
na sa inyo'y magparali, gawa niya'y di mabuti.
Kaya't ako'y umapal!
Umipaner ka!
Nabalitaan!
Saan?
Sa mga taong bungangaan!
Bungangaan!
Ito ay ating mga simbahan! Igugo tiapay! Araw pa eh! Ito ay pamalaking kabulaanan!
At siya rin daw ay madalas na pag kanya raw kinakausap ay agad-agad, agad-agad lumilipas.
Minsan, upang paniwalain na siya'y tunay na anak ng Diyos, pinapanalig ang mga tao sa kabundukan.
Uh, yung kasama mo ay
Sa mga gayumang natutunan, marami, tala'y pinagmulan, at ang kahumhang-humhang na ito, Poncio Pilato, ay
hinahanap ko ni Edman Cruz. Nandito siya sa
Ang nagbigay ng kautusan na hanapin at pugutan ng sanggol sa bayan. Pero di sa dulo namin taglay, ni hindi namin siya matagpo-tagpuan. Bakit di mo igawad ang parusang kamatayan?
Kumbaga, sa inyong haka, ito'y taong mistula at mali ang gawa.
Po! At kunwari gagalang, itong taong sa kuban, o abirik, o jurum, sambay natin, ari na mga Hudyo.
Nazareno! Nazareno!
Bakit di mo gawin tinapay ang hawak kong bato? At pag yan ay nagawa mo, lahat, lahat kami narito, luluhod at sasamba pa sa'yo.
Mga kasama, ang bato'y walang pagbabago! Nazareno, Nazareno, buwe! Nungaling ka totoo! Dunong di magkawi-kawi ka. Ang sabi ng daya, yang sanga-sanga mong dila, mataas kung magpanukala, palalong wala ka mukha.
Mga kasama! Ayun!
Tama! Ang korona tinik! Nasaan ang korona tinik?
Lord Poncio Pilato, pagmasdan mo itong tao, ibig maging bantog sa buong mundo, na sinampa na tatlo ang pamagat ay mago hanggang doon sa Galileo.
Kunin niyang tao at dali.
Kanan.
Sagradas, Sagradas Espocularis, di Templari, di Sacerdote, ipinamamaraan, ipinamamaraan itong tao na minsan, minsan ay ginulo niya ang simbahan. Ang walang nangyari, Nazareno, sinungaling ka totoo!
Dinggit, mga patriarka!
Ang dugong kanyang pinagmulan. Si Jose, si Jose ang ama at ang kanyang anak. Maria, Maria ang pangalan. Binuklat naming lakita, sukat ng siya'y pakilala.
Kami walang salagimsim, ukol sa budhing pagtatanim, na ang matuwid ay siya rin, gumigit sa aming
Tingnan kay Cesario Tiberio, siya'y mabubuot sa iyo.
At isa pa, pag di mo inatulan si Jesus ng kamatayan, aalisan ka namin dito ng opisyal mo at katungkulan.
At mga ari-arian mo, sasamsamin namin sa'yo, pati na ang samon si Claudia.
Posyo, ang taong ito'y kalaban natin sa pananampalataya. At kung papabayaan mo lahat ay sasampalataya sa kanya, darating dito mga taga-Roma.
Ang munti bilib na bilib sa aking pagsikat nais!
Siya raw at wala ng iba ang nagsa...
Ingay! Ingay na umalingaw-ngaw! Ang sumbong ng lahat! Ngayon siya't pawang nasunod! Ng laot ko't sisiga at tuloy magpilitensya! Ituturo ko sa inyo! Ang ano? Ang pagpatay kung paano! Paano? Ay siyang balay ako! Kaya't magtatalos tayo! Dito! Dito sa usaping ito! Ngayon winika netong matalos! Ni Diyos at sa malupit nitong loob! At sa pangako nitong hayop!
Kabaitan di mataas ang naisipan ni Judas. Kasuyot mo't kasabwat, hiniwalayan ka na sukat na hindi sumamat maghirap.
At ang
Hindi lang dahil wala pang budget. Pwede sana piliin ng Diyos na siya ay
Ngayon, mga tao, mamili kayo kay Barabas o kay Kristo.
Barabas! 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 Barabas!
Isa lang ang pakakawalan ko sa araw ng Paskwang ito. At kung ako inyong aayunan, bakit hindi si Jesus ang ating pakawalan? Siya isang banal!
Gobernador Poncio Pilato, ano't kami pinangungunahan mo sa pagpili ng aming gusto? Si Barabas na sa'yo, ipapatay mo si Kristo!
Si Barabas!
Si Barabas! Pakawalan! Si Kristo pahirapan!
<laughs> Salamat. Salamat, Poncio. <laughs> At ako'y pinalaya nyo. At kayo. <laughs> At sampu ng mga Hebreo. <laughs> Talo-talo na tayo. <laughs>
Wala nitong tao!
Totoo hanggang sa aming ina mo!
Voltero! Isigawan na gamayat pa! Hanggang dun sa bundok ng Golgota!
Sulong, tao, malakyot, hindi ito na pahinga. Doon sa bundok ng Golgota, ang krus, ang krus sa kanya ipapasan, krus ng kamatayan.
Na ka sa ating usapan.
Claudia, anong ibig mong sabihin?
Nang mang maangat pat, batid ko na ang lahat.
O ina!
Siyong iyong karangalan, na pilit winasak ng mga malimong katwiran. Babagsakan ka ng sumpa ng Poong Maykapal. Yamang tinikis mo ang dugo at buhay ng isang taong walang kasalanan. Hinatulan mo pa ng kamatayan. Ano pa ang halaga ng binigay mong singsing? Narito't iyong tanggapin.
Claudia, mahabag! O esposo kong giliw! At huwag akong iwan sa dusa't panimdim!
Mahabag? Mahabag, Poncio? Kung kay Jesus na Poong dakila, nagpikit mata ka't hindi naawa, sa'yo pa kayang taksil sa pangako't sumpa? Ang dapat lawitan ng awat kalinga?
Claudia, mahabag!
Sukat na, Poncio, ang samot daing mo, ang gaya mong taksil at may dilang sinungaling na dapat limutin at pagkadusahin dahil sa mga nagawa mong nakaririmari.
Puno Jerusalem! Alip lupigin! Ang hindi nagagahol! Magkalangan sa panahon! Si na umarap dyan sa hukom!
Turingan! Ano ba't ang kanyang mga magulang ay isang hamak na aluwagi lamang? Walang puri! Walang puri! Walang yaman! Walang yaman! Mahirap ang pamumuhay! Ni walang aring iniingatan!
Ito'y tao hamak!
Isang siyang pamagat! Ang gawa pa nito hilo! Iitipon ni madlang tao! Lulupigin tayo! At tuloy tumikha dito!
Oh, sadyang pala. Kahoy na hamak na. Bukod pinilit, hinirang. Ang bigat mo'y ano lamang sa sala ng sanlibutan. Ikaw rin at lilipa. Totoong lunas sa sala. Lasap mo't ibubunga nang siyang makagiginhawa sa tanan na problema. Ika'y yakapin tuloy hilingan noong pa man unang araw nang magkasala sa buhay. Itong si Eva at si Adan, kayo'y nasunod na. Ang laon ko't pinipita. O krus na sadyang maganda, Sandati ko't bandera.
Pinagpalang araw po sa lahat.
Pipilitin ipagwagi ka.
Bilang paghahanda para sa ating pagpunta sa mahal na araw, nais po namin ipabatid ang ilang mahalagang impormasyon upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa.
Kanya kadakilaan. Ika'y aking ililiyad. Ihiling ang tatlong oras nang siya'y makabawas sa sala ng taong lahat.
Una, narito ang mga pinagbabawal na bagay. Bawal po ang sandata at armas tulad ng baril, kutsilyo, cutter, at ice pick.
Tingkit mga patriarka, mga santos, mga propeta. Siya raw ang kalawang persona, nagbabasag na talaga, anak daw ng Diyos siya, hayat yung masdan, itong taong tampalasan.
Bawal po ang alak at bawal Bawal magsugal, tulad ng mga gamit pangsugal, sugarol, mahjong at
Siya daw, siya daw may gawa ng santinakpan. Tingnan ngayon, kawawa lagay.
Ah, sulpiga!
Bawal ang mga loudspeakers, gitara, radyo, at iba pang maiingay na pangtugtog.
Sulong sa bundok ng Golgotha. At siya rin daw ay madalas.
Saan?
Nasa laot, naglalakad.
Bawal magdala ng tablet o anumang
Naglalakad!
Ulan, unos, at hangin malakas.
substance.
Pag kanya daw kinausap, ay agad-agad lumilipas.
Ipinapaiwan din po ng lahat
At na siya'y aming madaanan.
Saan?
Doon sa Galileang bayan, nagpapagaling na may sakit, nagpapalakad na pilay, bumubuhay na patay, pe, wala kabulaanan!
Ingatan ang inyong mga kagamitan at huwag gumambala ng mga bata. May condition
Siya raw ay haring kambing sa buong bayan ng Israel.
o may dalang baril.
Israel!
Ano ba tinilain? Itong lilot sinungaling, madlang tayo naliw.
O nagpapanggap na otoridad na humihingi ng pera.
At siya rin daw ay madalas nasa laot, naglalakad, ulan, unos, at hangin malakas.
Kung sakaling may emergency o aksidente, agad na mag-report sa ating mga pulis o personnel sa PANATA.
Pag kanya daw kinakausap, ay agad-agad lumilipas.
Para mawasan ang abala o kinakailangan maaari po kayong information desk sa ating command center.
Ang mapabunyay nitong lilo ay hari daw siya ng mga Hudyo. Bago'y hulot walang tao, palaman at walang toto, balang gawin di totoo.
At payapang panata.
Kita, Mama!
Kristo
Salamat ang uh, B A Council. Ayan, dito po nagtatapos ang aming uh, pahina ng hatol at pagkaladkad ng krus ni Jesucristo. Muli, magandang gabi po sa ating lahat at maraming salamat po.